Hi guys! Nagbabalik po ako sa aking vlog dahil meron po akong i-unboxing habang tayo ay naghihintay sa ating, nasan ba yun? Habang naghihintay tayo sa aking niluluto na maluto yun at malambot yung karne. So ayan, i-unboxing natin dahil hindi ako makapaghintay, hindi sa sobrang excited ko kung anong laman nito. Dahil nakalimutan ko nga, di ba sabi ko sa inyo na nakalimutan ko kung anong in-order ko sa Lazada. Ngayon lang kasi ito dumating, kaya i-unboxing natin ngayon. Tingnan natin to. I-unboxing natin. Parang excited ako. Ayan na. Legit na legit to ha. GNT. Sino kaya nag-deliver? Akala ko sa GNT to. Eh, andun yung kuya ko sa GNT nagtrabaho. Tapos, ano ba to? In-order ko. Tingnan natin. Thank you sa nag-deliver nito sa GNT. Asawa ko ang nag-pick up nito. Kasi natulog pa ako. Akala kasi niya sa kanya ang in-order dumating. May in-order siya, hinihintay pa lang niya. Pero, ewan ko lang kung darating pa ba yun. Kasi cancel, puro lang daw cancel yung in-order niya. Buti pa yung in-order ko, walang cancel-cancel. <laughs> Thank you talaga sa Lazada. At maganda pa kasi, ang nakaganda dun kasi mura lang. Ah, iya, ito pala siya. Ay, oo. Ito pala yung in-order ko. Credit voucher. Oo, yun pala. Ay! Yung pampaliit lang pala to ng ano, tiyan. Subukan nga natin. Doon tayo. Subukan nga natin to. Dali. Ito pala yung in-order ko. Ito. Yan. Ang ganda talaga niya. Thank you sa Lazada.
Thank you sa Lazada. Maganda siya. Meron na ako nito. Oh! Oh! <laughs> Oo, maganda siya. Oh, kaso nga lang, kailangan ko may hawakan. <laughs> Kailangan talaga siya may hawakan. Maganda siya. Thank you, Lazada. Meron na ako pampapayat. At para mawala na tong bilbil na to. Thank you sa Lazada. Ang galing nyo. Thank you so much. Ayan, nakuha ko na yung in-order ko. Yan. So, ayan lang. I-share ko sa inyo. So, sana hindi kayo magsawa sa panood ng aking mga vlog. Share, comment naman kayo sa aking FB Reels, Anak Pobre Vlog. And then, sa bago kong account, Lorraine Glipa Small Girl. Share, comment naman kayo. Ayan. Bye!